Hey mga guys, good evening. Welcome to sa aking channel, Brazil TV Vlog. For today's video ay maglalakad-lakad kami dito sa Malolos City Hall. Ayan po. Marami pong namamasyal dito. Andun po yung mga kasama ko. Ayan. Andun po yung mga kasama ko. Yan, yung matangkad na yan, kasama ko yan. Ay, shoutout sa'yo, kuya. Ayan. Lalakad-lakad po tayo. Yan pa yung kasama ko. Yan. Hi. Ayan po. Lakad po tayo, lakad. Dami po kainan dito mga guys. Ayan po. Nagluluto sila ng ano. Dami pong kumakain. Ayan. Ayan oh. Mura lang yung ano nila din. Para sila yan oh. Ayan. May presyo nila oh. Ayan. Dami pong tao ngayon dahil Sabado. Bukas walang pasok, pahinga. Kaya pasyal-pasyal lang sila dito mga guys. <clears throat> Nakikipasyal na din kami dito. Ayan. Marami pong namamasyal dito. Ayan. Dami pong kainan dito. Ayan. May mga nagluluto ng manok. Ayan. Mga ice cream. Dami po dito mga guys. Masarap dito mamasyal. Ayan oh. Mga chika bibi na sila tita. Ito pa isang tita oh. Dami pong mga pagkakainan dito sa City Hall. Dami na mamasyal po.
Yan. Yan po mga ka Brazil TV Vlog. Shout out kay Marlo, yung chicker ni Boss EGD. Siya, shout out ko siya. I-upload ko ito mamaya. Yan. Dami pong ano dito, yan o. Mga bilihin. Yan, si Kuya. Dami pong kumakain, oh. Dami.
Tanong mo muna.
Yan. Lakad-lakad tayo muna.
Meron yan.
Ayan. Bibili po ko sila ng corn dog. Yan. Shout out sa Simply Corn Dog. Ayan. Marami pong bumibili dito sa ano. Ayan. Sa mga hindi pa nakakabili, pumunta na kayo dito. Ayan oh. Sa corn dog. Shout out po.
Marami pa ako kuya Silita. Sunod na lang kuya. Meron pa. Alalap ako lang. Sunod na lang kuya.
Ang dami pong ano. Ayan. Yan po yung City Hall mga guys. Yan. Yan po City Hall. Yan. Mga tita. Sila tita, dumadayo. Yan mga tita. Yan oh.
Oh, alam mo na. Kainin mo to. Ayaw niya.
Nako. Alis dyan, alis. Alis ka dyan kayo. Naglalab si Papa. Usog ka nga dun, usog.
Yeah.
Alis ka dyan. Alis ka dyan.
Hindi. Ang ibig kong sabihin, kung bukas mo kailangan, hindi ka na
Oh.
Init. Woohoo! Mainit, mainit. Dito tayo. Hanggang dito na lang mga guys.